Mahilig ka rin ba magkape? Gusto mo bang matikman ang pinakamahal na kape sa buong mundo? Pero hihigop ka ba rin itong kape na to pag nalaman mo na ito ay galing? Ito ang Kopi Luwak, kilala rin bilang civet coffee at itinuturing na isa sa pinakamahal at pinaka-eksklusibong kape sa buong mundo. Ito ay nagmula sa Indonesia at kilala dahil sa kakaiba nitong proseso ng paggawa. Ang Kopi Luwak ay ginagawa mula sa mga butil ng kape na kinakain at dumadaan sa digestive system ng isang hayop na tinatawag na civet. Ang Kopi Luwak ay ginagawa mula sa mga butil ng kape na kinakain at dumadaan sa digestive system ng isang hayop na tinatawag na civet. Ang mga civet ay kumakain ng hinog na mga bunga ng kape at pagkatapos ay itinatae. Ang prosesong digestive ng civet ay inaalis ang ilang chemical sa mga butil ng kape na nagbibigay dito ng kakaiba at masarap na lasa. Ang lasa ng Kopi Luwak ay inilalarawan na rich, tasty, matindi.